Kita tayo mga Bicolano, hindi naman bago sa atin yung kalamidad, maging typhoon or Mayon eruption sa Albay. And we always recover. Palagi tayong tumatayo sa anumang kalugmok. And naniniwala ako na tayo mga Bicolano ay makakabangon kaagad. Tulong-tulong.
Actually, siya palang inot na ano eh, na nag-apod para magpaabot nin tabang. Siyempre, saro po ang Ako Bicol Party-list na matao po nin bagas para sa nasa 2,000 pong families.
Opo.
Siyempre, sabi niya, priority muna kita talaga. So, talagang medyo tinamaan na barangay, ano.
Sa pananalasa ng Bagyong Uwan sa Kabikulan. Hinagupit ng Bagyong Uwan noong Linggo, ika-9 ng Nobyembre, ang ilang bahagi ng Bicol Region. Kaya naman puspusan ang paghahanda ng Ako Bicol Party-list upang makapagbigay ng tulong sa mga nasalanta. Ang buong update na yan sa kwento ni Ella Nipa.
Nito lamang Linggo nang salantahin ng Super Typhoon Uwan ang rehiyon ng Bicol, kung saan nagdulot ito ng matinding pinsala at pagbaha sa iba't ibang probinsya at munisipalidad ng Bicol. Ngayon, bilang tulong, ay agarang nagsagawa ng relief goods repacking ang Ako Bicol Volunteers para magbigay ng tulong sa mga residente at kababayan nating lubos na naapektuhan ng bagyo. Ngayon, mga ka-aksyon, kasama natin si Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Officer ng Ako Bicol Party-list. So, magandang araw, Ma'am Sally.
Magandang araw, Miss Ella. Magandang araw din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa Tabang Ora Mismo.
So ngayon, Ma'am Sally, kamusta po yung naging preparasyon po ng Ako Bicol Party-list pagdating po dito sa ipapamigay po nating relief goods?
Well, nakikita mo naman ngayon na nagre-repack yung ating mga volunteers ng Ako Bicol Party-list upang yan po ay madala sa mga pinakaapektadong lugar dito sa Bicol Region. Target po muna ay ang Rapu-Rapu dahil nakipag-ugnayan na ang ating mahal na congressman na si Congressman Pido Garbin sa mayor ng Rapu-Rapu Albay, si Mayor Otoy Galicia, na kung saan meron po tayong 2,000 families na target beneficiaries bukas sa Rapu-Rapu Albay. At sa susunod na araw ay inihahanda na rin ng grupo ng Ako Bicol at ng mga volunteers yung para naman sa probinsya ng Catanduanes. Uunahin muna yung pinaka nasalanta nitong Bagyong Uwan at yun muna ang unang dudulugan ng tulong ng Ako Bicol Party-list.
Dahil ang Ako Bicol Party-list unang-unang magre-responde at magbibigay ng tulong sa mga kababayan natin upang kahit papaano makapagbigay ng kaginhawahan sa mga kababayan natin na naantala ang kanilang paghahanap buhay. At syempre, unang pangangailangan ng tao ay ang pagkain. Kaya ang inihanda ngayon ng Ako Bicol Party-list ay ang pangunahing pagkain na bigas.
At yan nga, mga ka-aksyon, dahil sa paghahanda ng Ako Bicol Party-list para sa matulungan natin yung mga nasalanta nating mga kababayan, ngayon ay makakapanayam natin sa linya ng telepono si Ako Bicol Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Magandang hapon po, Congressman Pido.
Magandang hapon sa lahat ng nanonood, nakikinig na Tabang Ora Mismo Sa
Opo. Opo. Congressman Garbin.
Ako Bicol Channel. Magandang hapon.
Opo, kumusta po kayo ngayon, Cong?
Well, busy tayo manning the preparation ng relief operation natin sa iba't ibang lugar dito sa Bicol region.
Opo, nababanggit niyo po, Cong, yung preparasyon na ginagawa po ngayon ng Ako Bicol Party-list para sa mga Bicolano po itong nasalanta ng bagyo, particular po saan pong munisipyo?
Well, syempre, hindi natin ikakaila yung Camarines Norte ay heavily damaged din. Same thing ang island province of Catanduanes, heavily damaged. And then syempre, yung isla ng Rapu-Rapu, even parts of the Partido area, Camarines Sur. So these are the areas that we want to cover sa ating relief distribution. Kahit papaano makaabot tayo ng 20,000 families sa buong Bicol region. Tomorrow, nakaschedule tayo sa isla ng Rapu-Rapu. And then the next day, which is Thursday or Friday, baka tumulak na yung ibang team papuntang Catanduanes. And then yung iba naman papunta naman sa Camarines Norte. And then CamSur, Partido area, we're still trying to fit into the schedule kung kailan natin mai-schedule yung Partido area like Caramoan or yung Sangay, Siruma, yun, kung kaya abutin, abutin natin within the week or kung hindi na, next week na lang.
Okay. So uunahin po muna yung Rapu-Rapu po na naapektuhan po nitong kalamidad. So nababanggit niyo po, Cong, ilan pong pamilya ang mabibigyan po ng tulong mula po sa Ako Bicol dyan po sa Rapu-Rapu?
We expect more or less nasa 2,000 na families sa Rapu-Rapu. And then sa Catanduanes naman, 4,000 to 5,000 families. And then Cam Norte, Cam Sur. Basta dinidivide natin yung ating resources. We don't have unlimited resources. And that's why, kumbaga, sabi nga ni sa Bicol, pinagkakanigo ta.
Congressman, baka po meron po kayong mensahe para po sa ating mga kababayang Bicolano na naapektuhan po nitong kalamidad at para naman po sa mga kababayan natin na para po ay lumakas po ang kanilang pakiramdam, ang kanilang paniniwala na anuman pong sakuna, anuman pong kalamidad ay malalabanan at babangon po ang Bicol Region.
Kita tayo mga Bicolano, hindi naman bago sa atin yung kalamidad, maging typhoon or Mayon eruption sa Albay. And we always recover. Palagi tayong tumatayo sa anumang kalugmok. And naniniwala ako na tayo mga Bicolano ay makakabangon kaagad. Tulong-tulong sa ibang private organizations, individuals, NGOs, and the local government units na tutulungan upang at makapag-recover para sa ating mga kababayang Bicolano.
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ako Bicol Representative Attorney Alfredo Pido Garbin, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Ito, mga kaaksyon, ilang bahagi ng Bicol Region ang labis na naapektuhan dahil sa bagyong Uwan at isa na dito ang munisipalidad ng Rapu-Rapu, Albay na itinaas ang signal number 5 noong linggo, ika-9 nitong Nobyembre. Marami ang natumbang puno at binaha rin ang ilang lugar. At dahil dyan, makakapanayam natin sa linya ng telepono ang Municipality Mayor ng Rapu-Rapu, Albay, si Mayor Romel Utoy Galicia. Magandang hapon po sa inyo, Mayor.
Magandang hapon po sa inyo.
Opo. Mayor, kumusta po kayo dyan, Mayor, dyan po sa inyong lokasyon?
Una, nakaka-recover na po paunti-unti.
Okay. So magandang balita yan, Mayor, ano, kahit papano po, kahit po dinaanan po tayo ng super typhoon, ay unti-unti pong bumabangon ang municipality ng Rapu-Rapu.
Opo.
Opo. Pero as of this time po, Mayor, marami pa po bang mga lugar or barangay dyan po sa inyo ang lubog pa rin po sa baha?
Kakatapos lang namin ng mga clearing operation sa mga road and yung sa mga shorelines po.
Okay. So nababanggit niyo po yung shorelines. Marami po yung mga kabahayan na malapit po sa tabi ng dagat. Kumusta naman po ito, Mayor, ng mga kabahayan? Meron po bang mga nasira?
So, base kasi sa latest situational report po, syempre salamat sa Diyos ta wala naman kaming masyadong zero casualty po ang Rapu-rapu.
Opo.
Pero nagkaroon po tayo ng mga damages, houses na nasa 1,649 partially damaged. As in 108 totally damaged na mga kabahayan. So, bali nag-provide po yung sa ating mga barangay ng parang pansamantalang shelter po nila muna.
Okay. So ngayon po ba, Mayor, meron pa din po tayong mga kababayan na naandun pa din po sa mga evacuation centers?
So, yung iba po, yung talagang totally damaged yung mga bahay. Talagang pig-advise namin na huwag mo nang umalis doon sa mga binigay na ng barangay na yung temporary shelter muna nila.
Okay. Pagkatapos po itong onslaught ng typhoon, ay handa naman po so yung assistance coming from the municipality.
Opo.
Okay. So, Mayor, yung supply po ng kuryente, kumusta po dyan sa inyong lugar?
Bali, ang nababalik pa lang pong supply ng kuryente yung dito pa lang po sa Barangay Poblacion, na which is ito po yung pinaka-sentro talaga ng Rapu-rapu.
Okay.
So, yung iba, nakikipag-coordinate din po kami sa lineman from Aleco na at least paunti-unti mabalik po yung mga linya po sa barangay.
Okay. Kahit papano, okay na din po muna, Mayor, na at least dyan po sa poblasyon ay meron pong supply ng kuryente. Ano po, Mayor?
Opo.
Opo.
Hindi po, nakausap ko rin po si Cong Pido Garbin. Actually, siya palang inot na ano eh, na nag-apod para magpaabot ng tabang. Siyempre, saro po ang Ako Bicol Party-list na matao po nin bagas para sa nasa 2,000 pong families.
Opo.
Siyempre, sabi niya, priority muna kita talaga. So talagang medyo tinamaan na barangay, ano, which is yung mga napili ng barangay is mga natodo is yung Barangay Binusawan, Barangay Buenavista, Barangay Mananao, Barangay Nagkalsot, Barangay Tinupan, and Barangay Biga. So makikita natin doon yung mga nag-post nung kasagsagan ng bagyo, talagang grabe po yung storm surge nung oras po na yun.
Opo. So, anim na barangay po ito, Mayor, na nababanggit po ninyo na talagang totally po ay marami po dito yung mga naapektuhan po nitong bagyo.
Opo.
Opo. So, meaning to say po, Yor, sa inyo pong binabanggit, una po na tumawag po sa inyo si Congressman Pido at una po yung Ako Bicol Party List na magpapadala po ng ayuda dyan po sa inyong munisipyo.
Yes po. Actually, nung pigkamusta niya eh, tinawagan niya ako noon, pigkamusta niya yung mga kalagayan ng mga constituentes natin dito sa Rapu-Rapu, na sabi, nireport ko naman sa kanya yung mga sitrep from barangay, yung mga report nila, and nag-abiso kagad siya na magpadala kagad ng tulong. And sabi niya nga kung hindi ngayong araw, eh bukas. At sabi niya, sasabay daw siya para talagang mareparo ang satuyang mga kaimanwa digdi sa, ano, sa Rapu-Rapu po.
Ayun. So, saludo talaga ako kay Congressman Pido dahil siya po mismo yung personal na pupunta po dyan para kumustahin po kayo dyan at ang ating mga kababayan.
So, ang mensahe ko po satuyang mga Rapu-Rapunhon, sa ngunyan, padiit kitang mabangon giraray. Maski dakul ang naging pinsala sato, padagos po ang satong pagbangon, asin pagtabang sa lambang pamilyang apektado. Ginagawa ta naman ng, ano eh, ng lahat na makakaya ta, tanganing makabangon ang satong komunidad. Ano?
Ayun.
And nagpapasalamat man ako sa Ako Bicol na katuwang mi po sa <clears throat> pagtabang po kan samuyang mga constituentes.
Opo. With that po, Mayor, maraming maraming salamat po at nakita po namin sa social media, sa inyo pong mga post na talagang 24/7 po ang inyo pong pag-visit at pagtingin po sa inyong mga komunidad, sa inyo pong residente para po ay maisiguro na sila po ay ligtas. Maraming salamat po, Mayor Otoy Galicia, at hintayin niyo po bukas ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List.
Thank you po, Ma'am Remy. And sa indo po sa Ako Bicol Online at yung programa po ninyo na Tabang Ora Mismo.
Opo, maraming maraming salamat po, Mayor Romel Otoy Galicia ng Rapu-Rapu, Albay. Ayan, mga ka-aksyon, ano, laki po yung pasasalamat ni Mayor Otoy sa Ako Bicol Party List dahil sa karamihan po ng mga party list at LGU mula po sa Ako Bicol Party List ang unang tulong na makakarating po sa kanilang munisipalidad.